Madalas na traffic violations na nakikita ng N C A P na pwede kang mahuli at magbayad. Hanggang ilang beses lang ba tayo pwede mag-violate ng mga traffic rules and regulations? Alam nyo ba na ang N C A P o No Contact Apprehension Policy ay isang high-resolution C C T V o closed-circuit television na kita lahat ng kahit na pinakamaliit na detalye sa camera? At yan din ang ginagamit sa crime solving sa U S at sa ibang bansa. Wala kang lusot at may pruweba na hindi mo pwedeng ikaila o sabihin hindi totoo yan. So, isa ka ba sa mga napadalhan ng M M D A ng traffic violations pero hindi kayo aware na kayo pala ay nagkamali ng hindi nyo alam? At may mga instances din na alam nyo naman tama ang ginawa nyo at nais nyo magprotesta. Pupwede rin po yan kung inaakala nyo tama kayo. Maaaring alam mo na ang ibang traffic violations pero dapat alam mo din ang mga pwede o hindi sa batas trapiko. So, ano-ano ang mga madalas na traffic violations? Number one, illegal turning. So, ang first offense hanggang third offense ay one hundred fifty pesos ang inyong babayaran. Ito ay ang pagliko o maniobra ng sasakyan katulad ng number one, pagliko kahit nakapula ang traffic light. Number two, pagliko ng walang signal. At number three, pag U-turn sa bawal umikot. Number two, unattended illegal pero nakapark. Okay? So first offense, second offense, at third offense ay tig to two thousand pesos ang inyong babayaran at po pwedeng ma-impound ang sasakyan. So take note ha, pwedeng ma-impound ang sasakyan. Ito naman ay ang mga nakapark sa lugar na no parking at iniwan mo ang sasakyan. So meaning walang tao dun sa loob. Kasama rin dito ang mga sasakyan na matagal nang nakapark. Kahit legal ang pagkakapark, pero ito ay nakakaistorbo sa daan katulad ng nakapark sa bangketa. Number three, attended illegal park. Okay, ibig sabihin na doon kayo nakaupo. First offense hanggang third offense ay tig one thousand pesos. Kung ang unattended ay pwedeng ma-impound ang sasakyan, ito naman ay hindi mai-impound pero bibigyan ka ng violation ticket. Number four, dress code. Ito matagal na rin na-intriga dito sa mga dress code. First offense, five hundred pesos. Second offense, seven hundred fifty. At third offense ay one thousand pesos. Dapat ay nakasuot ng, ito ang requirements. Number one, dapat may helmet. Number two, dapat nakasapatos. Dapat yung closed toe, hindi yung tsinelas na sapatos ha, hanggang sa likod.
Sa ngayon ay wala namang specific na damit ang dapat suot pero highly recommended ng L T O for safety purposes. Number one, ang long pants. Number two, ang jacket. Number three, dapat naka-gloves. At number four, kung meron din kayong mga paddings. So remember, minsan lang tayo maaksidente, pero buhay natin na nakataya dito sa disgrasya at hindi natin alam kung kailan mangyayari yan. Kaya mas mainam na palagi tayong handa. Number five, obstruction. So first offense, one thousand hanggang third offense ay tig one thousand pesos. So pwede ring number one, parking sa roadside o double parking. Number two, mabagal na pagmamaneho sa highway na nagdudulot ng traffic jam. Number three, humaharang ka sa pedestrian lane o yun sa tawiran. Number four, nasa bangketa ka pero nakaharang ka sa mga tatawid. Bawal din po yan. Number six, failure to give proper signal. So first offense hanggang third offense ay tig one hundred fifty pesos ang ibabayad. Importante din ang pagsignal para sa kapakanan ng mga nasa likod mong sasakyan para alam nila na may intensyon kang lumiko at hindi kayo mag-abot o madisgrasya. Number seven, ang reckless driving. Ang first offense ay one thousand. Second offense ay one thousand pero kailangan mo nang mag-seminar. At ang third offense ay two thousand pesos at kailangan mo pa rin mag-seminar. Number one, speeding. Number two, tailgating o yung bumubuntot ka sa nasa harapan mo. Number three, improper lane changes, yung sumisigsag, nagpapalit ng lanes. At number four ay dangerous behavior. Lalo na ang pagdadrive ng nakainom o lasing. Okay, take note ha. So tandaan, dapat aware ka sa mga violations na ito upang iwas huli at iwas disgrasya. So sana nakatulong muli kami sa inyo at nakapagbigay kami ng mahalagang impormasyon. Huwag niyo lang kakalimutan na mag-like, subscribe at hit nyo na rin ang bell, yung bating-ting dyan, yung ting-ting, para updated kayo sa ating mga bagong videos. Mula po sa Promag T V, maraming maraming salamat po at para sa inyong lahat, God bless.